Sa labas pa lang yan, ha. Daming tao sa labas. Tapos ang number natin ay pang three hundred forty-one pa tayo. <laughs> Hanggang anong oras kaya tayo mag-aantay rito? Sa dami ng tao nagbabayad. Hello, mga kasilog. Dito tayo sa O E D C ngayon. Ang dami nagbabayad kasi sinara na po yung sa may Jackson. Yung O E D C sa Jackson na dati kong doon ako nagbabayad. Eh ngayon sarado na. Tingnan nyo, ang daming tao. Sa labas pa lang yan, ha. Daming tao sa labas. Tapos ang number natin ay pang three hundred forty-one pa tayo. <laughs> Hanggang anong oras kaya tayo mag-aantay rito? Sa dami ng tao nagbabayad. Waiting tayo hanggang mamaya. Yung nakikita nyong tao, sa labas pa lang yun. Yung daming yun. Wala pa sa loob. <laughs> Kaya mas marami din sa loob ng opisina nila. <laughs> Kaya pila-pila rin ang mga tao ron sa loob. <laughs> Kaya marami rin nagbaba-, nakapila para magbayad dun sa loob ng opisina nila. Hindi ko na mabanggit yung opisina eh, kasi baka bawal. <laughs> Kaya antay-antay tayo hanggang mamaya. Kahit natapos din ako magbayad, inabot din ako ng almost two hours. Tapos na ako magbayad. Punta naman ako ng palengke ngayon. Bye for now! Dunkin' Donut! Baka naman. <laughs> Nainip si Boyong sa kaantay sa akin. Almost two hours din siya nag-antay. Si Boyong. Punta naman tayo ng palengke. Palengke naman tayo ngayon.
Dito na ako sa palengke. Sa bagong palengke. Mamimili lang tayo ng konti.